Duro, oh. Kami tahimik. Nandito lang kami, hindi kami nagre-react. Oh.
Kayo pong mag,
Dinuduro niya.
Kasi hindi kausap ko siya, kausap ko eh. Diba?
Kaya nga.
Sabi niya sa akin, galit ako, suspect na yung ano nila.
Pero tinuro mo na.
Sila nung
Masama, pati kami, dinadamay mo.
Ah, si Jansen.
Hindi kami nagsasalita dito, tahimik lang
Hindi ka namin kilala eh.
Una nga niya ako media dahil baka itumba niya ako.
Hindi ko kilala yan. Hindi ko alam kung ano pangalan niya. Natatawa lang ako kasi pati babae na patuloy.
Hindi tayo magkasundo eh.
Masyado kang ganun, no?
Oo, ganun talaga ako. Trabaho ko to eh.
Pogi mo.
Ay talaga, ganda lalaki ko
Mag-pampers ka.
Kastila eh.
Mag-pampers ka, boy.
Kastila eh, di ba?
Porkit media ka, yabang mo na.
Sige, sa labas,
Yun na nga malupit eh. Porkit media ka. Yung mga nananahimik, dadamay mo.
Sa labas, sa labas.
Nagsalita ba ako sa'yo?
Ha?
Nagsalita ba ako sa'yo?
Eh, ano ginawa mo sa akin? Ba't mo kami kinuhaan?
Sumagot eh. Sabi mo sa akin, tinuturo ko siya eh.
Ha? Ngayon lang yun, ngayon. Pero kinuha mo muna kami. Oh, tignan mo, ikaw tong ano eh.
Ako pa ito magsalita eh.
Miss Marge, can I ask for another
Hindi ko nga alam kung anong pangalan ng dinuduro mo eh. Natatawa lang ako sa'yo, pati babae, pinapatulan mo.
Hindi ko siya pinapatulan.
Dinuduro mo eh, kitang-kita namin eh. Hindi ko alam pangalan na ito.
Pasensya sa kanya.
Ngayon ko lang siya nakita.
Nahingi ko sa pasensya sa kanya dahil sinabi niya sa akin, mali daw ako.
Hindi ko kilala to nung. Dahil dinuduro niya, nakita namin.
Tinuro ko siya.
Oh, yun oh.
Hingi ako sorry sa kanya eh.
Hindi ka nag-sorry. Inaaway mo pa nga eh.
Sorry naman eh.
Galit siya sa akin eh.
Hindi ka nag-sorry. Ang dami namin. Hindi ko kilala yan. Nainis lang ako sa ginagawa mo. Porkit media ka eh, dinuduro mo babae.
Wala akong media ako.
Nakaw, my goodness. Magpampers ka na lang. Kawawa ka lang, boy.
Kita mo eh, kita mo yung bata ng salita.
Eh, pati babae, pinapatulan mo eh. Sige, video ka. Mas nakakahiya ka pag nalaman ng totoo. Pag babae mong tao, lalaki mong tao.
Itong cameraman nyo, bastos, pati ang babae na.
Ha? Extra large.
Dinadawan niya masyado yung babae.
Sige, video ka lang. Ewan ko kung anong klase kuha ang gagawin mo. Kung anong ano.
No, tara na, tara na. I-upload ko na sa Facebook ko.